Beautiful day po sa ating lahat! Sa ngayon po is kinakagiliwan talaga nat ng marami sa atin ang pagpunta sa mga coffee shops dahil gusto natin ang lasa ng ating mga coffee blended drinks dahil sa espresso. Diba? So, paano kung sabihin ko sa inyo na pwedeng-pwede kayong gumawa ng kape sa bahay gamit ang ating espresso machine? So, ngayong hapon na ito is magbibigay po ako sa inyo ng ideya kung anong klase ng uh, espresso maker yung pwede ninyong uh, mabili at dalhin sa inyong bahay at pati na rin po ang coffee grinder. So, yung una kong ipapakita sa inyo is yung ating coffee grinder na Sonifer. So, nabili ko lang po ito sa Shopee. So, yung coffee machine din po natin is sa Shopee na natin nabili. So, same shop lang po sila. So, ito po yung ating coffee grinder. Ayan. So, may blade po siya sa loob. Ito po ay two hundred watts. So, ito po yung power button niya. Kung i-lock nyo lang po siya, is you just have to twist it. Ganyan. Try natin ngayon na lagyan ito ng coffee beans. Ito yung coffee beans natin. One, two, tatlong scoop po yung nilagay ko. And tamang-tama lang po siya. Yan. Dun sa may metal na uh, parang tub niya. So, i-close na natin. Yan. So, pag mag-start na po kayo, is you just have to press the power button. So, aalog-alugin nyo lang po or pwede nyo po siyang buksan. Yan. So, to check if pwede na ba. So, napaka-coarse niya po. Yung mga coffee beans is hindi pa totally na-grind. So, close it again. So, since sa coffee machine natin siya gagamitin, so dapat po is napaka-fine ng ating coffee beans. So, parang sandy. So, make sure po na nakalock ito, no? So, kapag po uh, pinrest niyo po ito, so hindi po siya gagana. Kung hindi po siya gagana, ibig sabihin po is hindi pa po lock yung ating takip.
So, dapat ganito po siya ka-fine. Ayan. Yung parang sandy-like yung fineness, fineness niya. Ayan. So, iset aside muna natin to at explain ko sa inyo yung ating espresso maker. So, ito po ang ating Vermax Espresso Machine or yung ating coffee maker. So, nabili po namin ito sa Shopee sa halagang four thousand pesos. So, uh, ngayon po, chinek ko agad kung uh, available pa po ba ito. So, medyo nag-upgrade na po sila ng model, pero same price pa rin po. Yung, uh, meron po silang official store which is yung Vermax official store in the Philippines. So, mahanap nyo po lahat po ng products doon may tatak na Vermax. So, ito po ay may fifteen Italian pressure. So, expect po natin na hindi po siya kagaya ng mga commercial brands natin for espresso machine. Kasi ito po is ideal lang po to sa bahay. Yung makikita nyo po sa mga coffee shop is yun po yung pang commercial at may uh, pressure na twenty. So, ito po is fifteen lang po siya. So, yung expectation po natin dito is yung krema niya, yung espresso niya is hindi masyadong klaro yung krema niya. Pero, yung espresso na lumalabas po is matapang pa rin po. So, papakita natin sa inyo mamaya. So, punta muna tayo sa mga parts niya. Ito po yung head niya at nagwa-warm po ito. So, pwede nyo pong ilagay yung mga cups nyo dito sa taas. So, ganyan po yung pagkakalagay yan. So, ito po yung power button niya. Ito. And then, this one is yung ating thermometer. So, yung pointer po niya, yung black po, kapag po nakapoint na yan dito sa may coffee cup na sign, ibig sabihin po is ready na. So, iilaw po itong ating button for coffee. And then, ito naman po yung ating steam. So, kapag yung pointer is nandyan na, meaning to say po is ready na po tayong mag-steam ng ating milk. So, ito po yung switches niya sa coffee and sa steamer. So, ito po yung ating water tank. So, I think this is one point two yung maximum niya. So, ilalagay po natin to dito mamaya. So, ito po yung water hose. So, dyan po uh, papasok yung water for processing mamaya. So, sa banda po dito is, ito po yung ating uh, steamer or milk frother. Ayan. So, meron po siyang rubber for your safety po kasi mainit po to. So, ito lang po yung hahawakan nyo kapag uh, nag-i-steam na kayo ng gatas. So, ito naman po yung steam knob niya. So, if you have to turn it on, so, uh, ganyanin lang po natin. Yan, mahahawakan po to. So, dapat po is, yung pointer niya po is nandito sa plus sign. So, mamaya is tuturuan ko kayo kung paano gamitin. So, kapag naglalagay po tayo ng tubig is dapat dito lang po talaga sa maximum niya.
And, yun. So, insert nyo lang po doon sa pinakita ko kanina. So, yung kasama po pala ng ating, uh, Vermax Espresso Machine is ito po. Meron po tayong filter dito. Ito po yung filter handle niya. Ayan. So, yung nakalagay po niya na portafilter dito is yung para sa doubles. Yan. So, malaki po. And then, meron din pong single. Pero yung gagamitin po natin ngayon is yung double. And then, may plastic tamper po siya. Ito, na may spoon po para sa ating coffee. Yan. So, ito yung ginamit ko kanina sa coffee grinder. Since po, plastic po ito, no? So, mas gusto ko pong gamitin yung mas matibay po. So, bumili po ako sa Shopee ulit ng ganitong tamper. So, it's a metal with a wooden handle. So, mas mabigat din siya. May weight din po siya. So, para po ma-press yung coffee natin in a proper way. So, ngayon po is gagawa na tayo ng kape. So, mag-extract tayo ng espresso dito sa ating machine. So, una po is i-press po muna natin yung power button niya. Yan. So, makikita nyo po is iilaw po siya ng red. So, antayin lang po natin na yung pointer is mapunta dito sa coffee indicator niya. So, yung pointer niya po is na, nandito na po sa, ano, sa red. So, nasa mga eighty-three na po siya. So, pwede na po yan. As long as yung pointer is nandito na po siya sa red na zone. Yan. So, mainit na po. And umilaw na po yung ating, uh, espresso or coffee indicator. Kapag ganyan na po, is pwede na po nating lagyan yung ating filter ng ground coffee, yung ginawa natin kanina. So, dapat keep lang po, yung level lang po ng ating filter, yung dami ng ating ground coffee. Saan nyo po yung sides. And then, gamitan po natin ng tamper. So, dapat nakalagay po siya sa rubber. Ito po. So, mabibili nyo rin po ito sa Shopee. And then, get the tamper. Yan. So, twist nyo lang po ng konti. Yan. Level lang natin yung coffee. So, ilang seconds lang. And then, yan. So, ready na po itong ilagay dito. So, ayan po. So, ilalagay po natin siya dito, no? So, wag niyo pong hahawakan dyan kasi mainit na po yan. Kasi yung pointer natin is nandito na sa red na zone. So, ipapasok po natin yung ating, uh, filter dito. So, yan.
May nakalagay po dito na lock. So, dapat yung ating handle is dyan din po naka-point. Since double po ito, so yan, lagay natin. And then, i-press lang po natin yung ating button. So, for safety po is, I turn the switch off kung kukunin ko na po itong ating filter. Kasi, um, nung ginamit ko po to ng minsan is parang pumutok po siya, no? So, dahil sa pressure. Turn it off. So, ito po yung espresso na galing sa ating machine. So, kunin na natin. So, you just have to turn to your left. Yan. So, wag po kayo matakot kasi off na po yan. Ayan. So, ito po yung ating espresso from the machine. So, so kung makikita nyo po is manipis lang yung krema niya. Kasi nga po is fifteen Italian bars lang po ito. So, okay na rin po yan kapag gagawa tayo ng ating coffee sa bahay. So, ayan po, I turned it on again para naman po mag-froth tayo ng milk. So, hindi pa po siya nag-iilaw, meaning to say is hindi pa po pwede. So, antayin lang natin na umilaw itong ating uh, frother. So, ngayon is we will steam the milk. Dapat po yung milk natin is medyo malamig and nakalagay po siya sa ating uh, pitcher na stainless. So, uh, dapat din po is malamig din po yung pitcher ninyo. So, kung hindi nyo naman po napalamig, okay lang din naman po kung sa bahay nyo lang naman gagamitin. So, uh, one. Yan. So, this is the maximum po. So, dapat nakapaligid lang po sa... So, ayan po. Medyo mainit na po yung ating gatas. So, wag niyo pong kakalimutan na punasan yung ating steam wand para po hindi po mamuo sa loob yung or titigas yung gatas. So, tap nyo lang. Yan. So, gagawa po tayo ng latte, no? So, regular po na fresh milk lang po ito. So, dapat nga po pala yung milk nyo po is may three point five percent na fat yung least. So, aalisin lang natin yung sobrang bubbles niya. Yan. So, lagay na natin yung ating milk.
So, kung gusto niyo naman pong mag-latte art, no? So, since wala po ito masyadong krema, so hindi po tayo makakagawa ng latte art. So, regular latte lang po talaga ito. Ayan. So, may latte na tayo. So, ngayon naman is gagawa tayo ng isang cold drink. So, gagawa tayo ng matcha coffee latte. So, brown sugar po yung gagamitin ko for uh, health purposes. And then, maglalagay po ako ng uh, matcha powder. So, this is ready to use matcha powder. Yan. So, kung gusto nyong strong yung flavor ng matcha nyo is pwede nyong dalawang tablespoon. So, in this case, one and a half lang po yung nilagay ko. And then, put some fresh milk. And then, gumamit po tayo ng frother. So, ayan. Kumuha lang tayo ng basong may ice. Ayan. And then, ilagay natin yung ating espresso over. Oh, ayan. So, may drink na tayo na matcha latte. So, ayun po yung ating Sonifer Coffee Grinder at ating Vermax na espresso machine. So, pwedeng-pwede na po kayong gumawa ng blended coffee drinks sa loob ng inyong bahay at hindi nyo na po kailangan pumunta sa cafe kung hindi naman po necessary. So, pwedeng-pwede nyo pong gawin yung mga paborito nyong drinks. Maging creative lang kayo, diba? So, again po is mabibili po yung ating mga produkto online. So, thank you all for watching and don't forget to click like and subscribe. See you sa next po. Have a beautiful day! Bye!